Alam mo ba? Sa kabila ng maskuladong katawan, matitipunong tindig at mabibigat na responsibilidad, maraming lalaki ang tahimik na nakikipaglaban sa mga hindi nakikitang sugat. Ang Men's Mental Health Month na ipinagdiriwang tuwing buwan ng Hunyo ay isang global campaign na naglalayong itaas ang kamalayan tungkol sa mental health issues na kinakaharap ng mga kalalakihan. Ayon sa mga pag-aaral, maraming lalaki ang nahihirapang ilabas ang kanilang nararamdaman dahil sa stigma. Bawal ang marupok, mahina at umiiyak sa lipunang may matagal nang inaasahan sa pagiging matatag at matapang ng isang lalaki. Dahil dito, mas mataas ang posibilidad na mauwi sa depresyon, substance abuse at pagpapatiwakal. Ayon sa World Health Organization, mas mataas ang kaso ng mga lalaking nagpapatiwakal kumpara sa mga kababaihan. Sa datos ng World Health Organization, seventy-five to eighty percent ng mga kalalakihan sa buong mundo ang nakararanas nito. Sa Pilipinas, dahan-dahang nagkakaroon ng pagtanggap sa ganitong usapin. May mga kampanyang ginagawa ang Department of Health at mga iba pang organisasyon na nagtuturo sa mga lalaki ng tamang pag-aalaga ng isip, damdamin at katawan. Ang mga outreach, libreng counseling at telemental health services ay ilan lamang sa mga hakbang na inilalatag. Sabi nga ng mga eksperto, prevention starts with a conversation. Simple mang kumustahan, malaking bagay ito para sa isang lalaking tahimik at kinikimkim ang nararamdaman. Kaya ngayong buwan ng Hunyo, ipaalala natin sa ating ama, kuya, kapatid, kaibigan at anak na hindi sila nag-iisa. Ngayon, alam mo na!